Ito nga pala yung Majang Lake. Diyan kami nagpunta.
Majang Lake.
Binike lang namin yan pero sobrang ganda dyan. Yan, makikita mo, ito mo, asul na asul ang at asul na asul ang tubig at saka green na green ang paligid. Napakaganda. Nakabike lang kami papunta dyan.
Yan, diyan kami dumaan.
May suspension bridge pa kaya lalong gumanda yung Majang Lake na yan. Kung gusto nyo marating, madali lang.
<laughs>
Magpapasama lang kayo dito sa mga nakaharling ito dahil ito ang mga nakasabay namin nung kami nagpunta ron. Ang lulupit ng mga big bike na to.
Yan, oh.
Sobrang gaganda at pihadong sobrang quality nito. Magkaroon ka lang ng isang ito eh, siguradong yaman ka. Ayan, tingnan nyo. Iba't ibang klase ng mga big bike.
Ang gaganda, oh.
Yan, tingnan mo ito, nakahanger pa ako kamay.
Para pagkagaya nakataas sa manubela kahirap.
Sobrang taas oh. Grabe. May mga angkas pang riders ng mga chicks. Wow, wow! Ang galing. Ito mo isang ito, taas ang kamay oh.
Mga original Harley.
Yan ang mga kasabay namin umahon din.
Ah, ang alay siguro sa balikat ko pero alam ko napaka-quality ito para sa kanila.
<laughs>
Ang gaganda, ang bangis!
Dami.
Grabe!
Ang daming barkada, oh.
Sana all mayroong big bike na Harley. Yan o, sabi ng isang kasama dito, mangangalay yung balikat niya.
Parang ang hirap magmaneho pagka ganito.
Pag itong dala niya ay sigurado mga nangangalay. Sa sobrang taas ng mga nabili kay naman ah. Ay ang stick mo, pag inandala mo, lalo yung isang yan, pumarada, walang yan.
Ang dami, gaganda.
Type ko yan eh.
Eh, isa, hindi ka matutumba.
Klaseng yan.
<laughs>
Ang gaganda.
Lilipad yan, para aeroplano.
Tapos itong to, itong isang to.
Eh, pagka lilipad na, titiklop.
Sabi ng kasama ko, ng uh, tropa ko,
Titikaw. Yeah, so.
Maganda. Minsan, pag lilipad, titiklop na yung gulong sa side.
titake off daw dahil may gulong sa gilid. May balancing. O yan, kita nyo, ang puporma.
one thousand eight hundred c c.
Ito naman, isang motor na one thousand eight hundred c c.
Harley.
Ano kaya ang tuloy ng lintik na yan, ha? Kay, kay naman. At ito, isang Harley. Nakaparada dyan sa aming tinigilan para magpapa, para makapagpahinga kami sa aming pagbabike. Grabe, gaganda talaga ng motor din sa Korea. Sobra. Pagmasdan nyo may kaya.
Puro big bike.
Yan ang sinasabing nakasabay namin.
Sa amin ni road bike.
Habang kami naka-road bike at sila ay naka-big bike.
Ayan. <laughs>
Ano gang lupay?
Pinadaanan natin ngayon, hindi ka magkakakaigay.
Ah, ah, kay kay naman ang uh, ay grabe ng gaganda. Nakakaliw pagmasdan sa mga nakakaliw talagang pagmasdan.
Yan, pili na kayo kung anong gusto nyo.
Ang gaganda yan.
For sale.
Pili na kayo kung anong gusto nyo.
Oh, ang forma din na isa ito, oh.
Siguradong maglalaway kayo sa ganda ng Harley Davidson na yan.
Puro Harley talaga eh.
Ah, ah, kakatakam.
Yun yata ang promotor eh.
Yan ang nangyari.
At ayan na nga. Sa tagal ng aming pag-ahon ni, nag-init ang preno ng aking kasama. Kundi inakay muna at inayaw sa ay kumapit ang preno eh.
Ha?
Naka D seven siguro to kaya kumapay.
Kumapit na. Kaya, pa, kaya pala mahirap maghahon.
Hindi kinaya sa sobrang taas ng ahon.
<laughs>
Kumapit ang preno. Ah, ah, ay inam.
Ayun pa ang isa.
Yan, may kasabay ako pa ibang mga maganda sa kanya.
Majang Lake.
At yan, nandiyan na kami sa Majang Lake. Sobrang ganda ng view. Tingnan nyo mabuti, panoorin nyo. Talagang maaliw kayo sa ganda ng view.
Yan, diyan kami dumaan.
You know, ang suspension bridge. Ang haba niya. Pagtakot ka, mga ngatog talaga ang tuhod mo diyan. Ay inam. So yan, pabalik na kami.
Pabalik na.
Kita nyo naman, mga naka-helmet pa yung mga kasama ko, pati ako. Hindi nga lang nakita. <laughs> Yan ang Majang Lake. Tingnan nyo, mahigit ang luang ng lawa na yan. Ang gandang pagmasdan. Pwede kayo mag-ride yan doon sa gilid, kaso di na kami nakapunta. At kulang sa oras, tanghali na kasi mainit na. Yan, si Boss Ron Obayon, shout out sa iyo. Yan ang aming tourist guide.
Nakarating din sa Majang Lake.
Napakadaming alam din sa Korea. Grabe.
<laughs> Bibili sa Majang.
Shout out, Boss Ronnie ng P B B C. Annyeonghaseyo.
Bibili panlume.
Yeah. Mga kaibigan, sa susunod na uling vlog, i-follow nyo ako sa Facebook ko for more videos at sa mga gandang mapuntahan din sa Korea tulad niyan.
<laughs> Green na green eh, oh.
Tingnan nyo, napakaganda. Salamat sa inyo. God bless. Follow me.